So ayan mga chong, what's up? Meron na naman tayo sasagutin na paulit-ulit. <laughs> So ito mga chong, ayan. So same lang ba yung elbow ng X R M F I sa X R M carb? So ang sagot ko dyan is hindi. Pero may konti lang kasing hindi pwedeng mga hindi fit sa X R M F I. Pero kung ipilit mong isalpak yung pang carb sa F I, pwede lang. Pero hindi sila magkaparehas. Pero pwede lang. Pwede mo pa rin gamitin pero may mga sayad lang ng konti. Hindi ko ma-explain pero may sayad lang ng konti. Pero para sa akin, pag kinabit mo yon, so pwede lang talaga. So kung hindi ka lang naman ma- maselan sa mga elbow, eh, okay lang sa'yo yun. So may sayad lang ng konti pero pwedeng pwede fit na fit. So, pero hanapin mo yung magandang ano, klaseng elbow, chong, kasi baka mamaya magkamali kang pagbili. Meron kasi yung X R M pang carb na elbow hindi fit sa F I, kaya ingat-ingat lang sa pagbili. Pero pwede, pwede rin, gamitin mo na lang pero may konting sayad lang.